Ayun no, so habang naglalakad kami dito no, nakita namin si Otlum na talagang tulog na tulog pa no, dito yan sa Diokno Boulevard sa Pasay. So, magandang araw no. So andito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload. At ngayong araw nga no, nakita natin si Diwata na sobrang busy oh, sa pag-asikaso ng kanyang paresan. Ayan, makikita natin na may mga tao na nakaantabay sa kanya at gustong magpa-picture no. Bagamat hindi maganda ang pakiramdam dito ni Diwata, ay talagang makikita mo ang dedikasyon niya sa trabaho. Bukod sa pag-aasikaso niya ng kanyang paresan, nandyan yung mga guesting ni Diwata. Aside from that, meron din mga nagpapapicture no, talagang busy-busy si Diwata. Ito nga lang na-upload kay Boss Toyo yung pagbebenta niya ng kaldero no, kay Diwata na sa halagang 3K ay nabenta niya ang malaking kaldero kay Boss Toyo. May mga natuwa sa pagbebenta ni Diwata no, kay Boss Toyo ng kaldero. Meron din namang hindi natuwa. Well, kanya-kanya namang opinion ang tao at hindi naman lahat ay sasang-ayon. Meron din naman hindi sumasang-ayon. May tanong na ako sa inyo, no? So sa pagbebenta ba ng kaldero ay ito ba ay malas o may kapalit na pagbagsak ng negosyo? Ayon kasi sa mga nagko-comment, no, meron daw itong masamang epekto sa negosyo kapag naibenta mo yung kaldero. Eh, kung sa science ay wala naman talagang connection yan, no? Pero may mga naniniwala dyan. Ano bang masasabi nyo dito? Pwede ba tayo mag-usap sa comment section? Pwede nyo bang ipaliwanag kung totoo ba na masama ang pagbebenta ng gamit sa negosyo dahil babagsak ito? So, kayo na bahala sa comment section, no? I-comment nyo na lang yung opinion nyo, tapos pag-usapan natin. Ito, so yung video na to ay makikita natin si Diwata na nagpapahinga at may mga tao na gustong magpa-picture. Ay ang dalawang babae na nakapula ay nakausap natin, no, na medyo nag-aalangan silang dalawa na magpa-picture sa kay Diwata dahil nga nagpapahinga itong si Diwata. Pero nagtanong sila sa akin na kung pwede magpa-picture. Ay sabi ko ay magpaalam lang sila at dumiretso na sila. Dahil okay naman si Diwata sa pagpapapicture basta magpaalam ka lang at hindi ka masyadong aggressive, no? Kasi ang pinakaayaw ni Diwata sa pagpapapicture ay yung niyayakap-yakap siya, hinahawak-hawakan at tinutulak-tulak, no? Diyan siya medyo nagbabago yung mood niya, no? Kasi parang nai-invade yung privacy niya na talagang anytime, anywhere, sinusundan siya ng mga tao. Ayan, nakikita niyo naman, no? Talagang, itong time na to, no? Pinalipat siya ng isa sa mga crew ng isang coffee shop dito, no? So, pinalipat siya sa may puno para mahanginan at presko, no? Yung posisyon ni Diwata.
Grabe na ano.
Magtanong na.
Ay, sa ano, Batang Quiapo, Diwata.
Tanong na.
Hanggang anong episode ka doon?
Ayan, wala naman tayong hanggang kung hanggang kailan. Basta ngayon, patuloy pa rin tayo nagtitiping sa Batang Quiapo. Kaya
Ah,
Yun, no?
abangan nyo ako dyan.
abangan namin yan. Okay.
Tuloy-tuloy pa naman. Pag sinabi ni Coco Martin na stop ka na Diwata, doon ka na sa far away.
Oo.
So, doon pa lang tayo titigil.
<laughs>
Eh ngayon, habang wala pa naman sang sinasabi, kaya tuloy-tuloy pa rin tayo.
Oo. Napanood ko yun eh. Yung eksena mo doon, binugbog ka doon eh.
Yun, no?
Binugbog ka na naman doon. Oo.
Di yata, oh.
Ayun. Ay, kala ko ano nangyari kay Kuya. Na may camera pala dito. So, ayun nga, ano, sa Batang Quiapo is continuous ang kanyang episode doon as long as
Oh, ba't ngayon
Ay, si Buto TV.
mahaba ang
walang gusto magtanong?
yung mga may tanong po,
Tanong na.
Batang
magtanong na po.
Oh, tanong na kayo.
Mesa sa mga taga-Samar, shout out.
Oh, shout out daw. You know.
Yun o.
Yun, oh. Oh, yeah! Di na, good mo siya.
Abangan niyo sa page ko to ngayon. At abangan niyo yung caption ko.
Nabanggit ng Diwata yun, pero babanggitin niya ulit.
26.
Sa 26 daw.
Ulitin ulit niya.
Ang soft opening natin ay sa 26.
Okay. Sino-sino po mga vlogger ang makakasama doon sa opening?
Secret, by invitation lang kasi.
Quezon City.
Sa Quezon City po. Pero by invitation lang na allowed.
Sino-sino po mga panauhin pandangal?
Naku, abangan nyo kung darating ba si Ivana
Hindi po sinasabi. By
Yung ano eh.
Alawi, darating ba si Coco Martin, darating ba si Rosmar, darating ba si Toyo, darating ba ba wala?
invitation lang po kasi sa
Wala. Pampa-stress lang.
Eh, mag-excuse ka lang muna.
Sabi nga nila, don't mind your basher.
Excuse ka, bilis.
Diba? Hayaan mo sila.
Excuse lang eh.
Basta ang importante, hindi natin sila inaapakan, hindi natin sila inagrabyado.
Ay.
Patuloy lang tayo sa mga pangarap natin.
Ang laki talaga ng pinagbago niyo, Diwata, from dati talaga, talagang nagpupursige kayo.
Wala nagbago, hindi pa na ako naliligo hanggang ngayon.
Yun lang.
Ngayon nagbunga na ang inyong mga pagsisikap. Tanong naman kayo, wala na akong tanong. <laughs> Naubusan na ako ng tanong. <laughs>
Wala pa. Dahil sa kami rito, hindi namin alam.
Naubusan na ako ng tanong. So guys, so far so okay. Oh, okay siya guys.
Nabablangko. Ay, sorry.
Kailang lahat. Na-approach niya. Ito nga, lahat mga tanong, tanongin. O yung mga nagla-live dyan, baka may tanong sila sa ano, mga nagla-live.
Tanongin nyo kailan birthday niya.
Diwata, kailan daw birthday mo?
Tanong mo kailan birthday niya.
Ayan, birthday ni Diwata. May jowa na daw, may napipusuan na.
May jowa ka na ba?
May balak ba mag-asawa, magpakasal? Ano ba?
Oh.
Ano na sabi?
May balak daw magpakasal.
Kailan birthday mo, Diwata? Kasi magpapagawa na kami ng cake ngayon eh.
Ah.
November 1, Char.
<laughs>
Araw ng mga patay, charing lang.
May balak daw ba mag-asawa, bumuo ng pamilya?
Ako, wala pang plano mag-asawa si Diwata ng lalaki ngayon kasi ano, busy pa ako.
<laughs> Busy pa.
Unahin ko muna magpayaman kaysa mang lalaki.
Correct.
Ang lalaki ko ngayon, wala akong love life. Tikim-tikim lang ako.
Correct.
<laughs>
Kasi feeling ko, kapag marami na akong pera, mas
Tikim TV pala si Diwata.
Oh.
marami ng lalaki. Diba?
Yun.
Yun.
Baka mamaya ngayon, di pa sapat yung pera natin ng lalaki na ako.
Oo.
Baka bukas wala na tayong puhunan. So, kailangan maging practical tayo, maging ano, maging wise
Mindset ba? Mindset.
Oo.
tayo sa panahon ngayon, di ba?
Why? Yes.
True.
Oo.
Yeah.
Diwata ko. Tanong pa, dali, may mga tanong.
Oh, tanong, tanong. Tanong, tanong.
Mag-live kayo.
Tanong nga.
Yung nga lang problema daw dito, signal Diwata, hindi kami makapag-live, puro ganyan.
Ayan, pare-paras tayo ng problema, signal.
Mas maganda sana makapag-live kami Diwata para may mga tanong yung viewers natin.
Wala eh, wala naman tayong ano dito, hindi naman natin sakop yung internet na yan. Ako nga din eh.
Oo. So, ayun nga, sabi nga niya, guys, ingat ang signal. So, tiis-tiis lang muna tayo rito.
Ano, walang magtatanong?
So, wala na matanong. Naubusan na ng tanong.
Ayaw niyo magtanong, naubusan magtanong.
<laughs>
Ngayon binigyan kayo ng oras.
So, ito guys, naubusan na ng tanong ang mga tao.
Dati sasabihin nyo walang oras. Dati sasabihin nyo suplada.
Talagang sinagot niya lahat, guys.
O ngayon, pinagbibigyan kayo.
Sinagot niya lahat. From small vlogger to big vlogger. And then, may mga tama.
Pag hindi busy, pwede tayo magchikahan,
Oh.
Oh, ayan na.
magkwentuhan, magtanong kayo, magpicturan, kung ano mga tanong nyo.
Sa totoo lang guys, naubusan kami ng tanong guys.
Tama.
Pag busy naman, di ba, bigyan mo ng time para magtrabaho.
Oh, yung mga tanong yun, tinanong na namin.
So, yun lang naman yun eh. Ewan ko ba sa mga vlogger dito?
Yung
Alam mo lahat ng vlogger na to ngayon, meron dito naghihintay lang na maling sasabihin ko tapos upload.
iba.
Siyempre for the views.
<laughs>
Tapos attitude, di ba?
Tama, tama, tama.
Kasi gano'n naman talaga eh.
Sige nga, try ko nga
Tama.
Pero okay lang yan, wala naman akong pakialam.
mag-live. Try ko nga mag-live.
At least, di ba?
Para
Tama.
Nakilala yung page mo <laughs> dahil nag-trending ka.
may bago.
At syempre, kasama ako sa pagsikat mo. Sikat din ako, di ba?
Correct, correct.
Yan ang diskarte.
Di ba nga? Ay, for sure, yung iba dito, hindi pa masyadong monetize. Kailangan, kulang pa sa views.
Ay, marami nang na-monetize.
Mayroon mga ganun, di ba? Kulang pa sa watch hour.
Marami nang na-monetize. <laughs>
Oo. So, ang isang video kasi talaga, pag isang vlogger ka, importante na mag-trending, yung maraming nanood, maraming views. Kasi pag yun ang nangyari, isang click lang, monetize ka na agad. Na-hit mo na yung qualification ni Meta na
Oh.
watch hour at saka yung followers, di ba? Oo, tapos ano pa ba yung, meron pa eh.
Followers, ah.
Basta mga ganon.
Yung kaibigan ko po, na-monetize na po dito.
Yung mga engagement, di ba? So, okay lang yan sa akin.
Opo, na-monetize na po sa inyo yung kaibigan ko.
At least nakatulong ako. Ikaw, mother.
Oh, tama, correct.
Ikaw, mother, kumikita ka na ba sa Reels?
<laughs>
Ngayon, <laughs> hindi mag-reels ka na rin. Nako.
Okay.
Ang dami-dami dito nagre-reels.
Opo, pero yung kaibigan ko po kumikita na sa vlog niyo.
Ha?
Kayo po yung content.
Gumawa ka ng eksena, ibas mo ako. For sure, hindi.
<laughs>
Gumawa ka ng kakaiba. Oo. Diba? Okay lang, walang problema sa akin.
Kasi tulad ng nandito ngayon, maraming vlogger, di ba? Hindi ko alam kung totoong vlogger sila, iba dyan basher.
Tama, tama.
Di ba? Hindi natin masasabi kasi nakikita ko na lang naka-upload sa social media,
Oh, ibang page. Ang daming page.
ang daming naging aso, kahol ng kahol.
Ang daming page na gumagaya kay Diwata.
Hindi, ganun naman talaga, oo. Correct.
Correct.
Matik yan, kultura ng mga Pilipino, hindi na nabago sa atin yan. Di ba? Tandaan nyo na sa Pilipinas kayo. Kasi kung sa ibang bansa tayo, wala namang ganyan. Walang pakialam kasi doon, di ba? Walang pakialam mga tao doon. Oo.
Question, question, question.
Question. Ngayon, naubusan tayo ng tanong.
Oo nga.
<laughs> Sinagot lahat ng tanong ni Diwata.
Mapapa-shoutout ako.
Actually, alam mo, nag-LBM ako, tapos masama yung pakiramdam ko.
Oh.
Nagpabili na ako ng gamot, buti nag-okay ng kaunti. Kasi ano, oo, kaya hindi ako lumalabas kanina kasi nga, ang hirap pag may trangkaso ka tapos maulanan ka, baka
Nakapwesto ka dyan, Lun, ah.
Oh.
lumala.
Ganda ng pwesto mo.
Nasa ano yata si Alvin, parang nasa Quezon. Nandito kahapon, wala ngayon. Absent siya ngayon.
Hello there.
Yan na yun.
Thank you. Thank you for coming. Have you been to my ate's overload? Ah? Okay, there's so many people over there.
Galing kami doon.
Yeah.
Oo, madami.
Dami.
Okay, thank you for supporting you.
Kaso umulan.
Umulan eh. Binagyo eh.
Mamaya, mamaya, mamaya. Ang ina mo, gago. <laughs> Gwapo. Oo. Gawa tayo collab.
Pwede. Gawa tayo.
Viva Max, kaya mo ba yan?
Viva Max tayo.
Oo.
Mahirap yun.
BL Stories. Thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye.
Okay, you can follow me on my official fan page of the PH official. Bye-bye.
Okay.
Nag-viral yung sabi mo sa ano, skincare ni ano, dapat ikaw yung pagandahin. <laughs> Nag-viral yun ah.
Thank you. Bye-bye.
Di ba?
Okay.
Ano mo ayaw mo?
Oo, para mag-viral mo.
Please na! Ay, ayaw!
Yeah.
Support, support! Ayaw mo! Ay, ako lalagyan. Ako pa lalagyan.
Sige, sige.
Oo.
Diyan to, yung bigyan.
Sige, sige.
Okay. Ayaw mo.
Oo eh, kasi ano yung ano ko eh. Yung Facebook ko eh, inaano pa eh.
Na ano?
Nahiya pa.
Nahiya ako eh. Nahiya ako eh.
Okay, bye-bye.